Ay. Nalunok na. Hey guys, ayun, napili ko lang kayo sa ating bichir na 6 inches na yung laki. Yung haba. Ayan. For today's video nga, ipapakainin natin sila ng, ayun, gutom na ata itong isang to. Guppy. Papakainin natin sila. And, papansin nyo, tinakpan ko yan kasi nga, may ugali silang tumatalon na lang bigla-bigla. Ang mahal pa man din ang puhunan ko dito guys, kaya hindi pwedeng makatalon ito. Pakawalan na nga natin yung mga guppies. Ganda ng buntot ng isa. Yan. Tingnan nyo yun guys, parang vacuum yung bibig. Patay. Hindi na madali. Malapit na yung isa. Ay. Malunok na. Diba? Ang galing niya kumain. So, live food pa lang pinapakain ko dito guys. Kasi hindi pa sila marunong kumain ng super warm. Isda talaga kinakain nila. Pero nung palikpik niya, parang pakpak.